Good morning everyone. Nandito na naman po ako. Nagpapainit sa araw. Ang oras po dito ay alas 10 ng umaga. Magandang buhay po sa atin lahat mga guys. Ayan, papakita ko sa inyo ang kapaligiran dito. Oh. Para may pang-upload ako mamaya kay Lolo. Wala na, 3 days na ako nakapag-upload. Oh, mga guys, oh. Yan, kahit mga 5 minutes lang o 10 minutes kapag-upload kaya. Wait lang. Yan ang mga kapaligiran dito. May kausap naman si Lolo doon sa kanyang pwesto. Nagpapaaraw kami. Oh. Magandang buhay po sa atin lahat mga guys. At pakisubscribe na rin po ang aking YouTube channel, Junskie Mix Vlog. Binago ko pa yung aking YouTube channel. Sana panoorin nyo ako at nandito pa rin ako ngayon sa Holy Land. Ayun oh, may ibon dun oh. Ang ganda oh. Ibon. Yan oh. Kita ba niyo yun mga guys oh. Yun. Natutulog pa. Ibon. May kausap naman doon si Lolo. Dito lang muna ako. Ganda dito oh, park. Park sa likod ng sa harap ng kanilang building. Ayun ang building namin oh. Yan. Oh. Yun naman, ganda oh. Na-vlog ko na rin ito nung isang araw pero hindi naman dito sa damuhan na ito. Doon nagpaikot-ikot ako doon sa kuwan. Doon sa papuntang canyon. Ayun oh, may ibon oh, maliit, ganda. <laughs> Oh. <laughs> Para maka-upload lang mga guys, wala akong pang-upload. Pagbigyan nyo ako, gusto ko na makaipon ng $100 para makasahod ako kay Lolo. Ayun palang ibon oh. Ayun palang ibon oh, yan oh. Ayan oh. Oh. Tere. Oh. Galing. Bawal kasi dito magkuha ng ano ito, ng video sa mga tao. Sobrang masisilan ang kanila. Ayaw magpa-video. Kaya dito lang ako sa likod. Minsan nga may nabidyohan akong bata, ay nako po, ay tatawag daw siya ng pulis. Adi tinigil ko na at ako'y pumunta na din sa ako namin sa taas ng building. Kaya mahirap. <laughs> Dito tayo.
A few moments later.
Ayan oh. Ayan oh. Ang mga bata oh. Ayan oh. Kita ba niyo yan oh. Galing ano?
Galing ng mga kanila, yung paalon-alon na nagbabike sila, mga bata. Park yan ng mga bata, oh. Ayan, oh. Malayo nga ang zoom nitong kuwan na ito, iPhone 13 ko. Pero mas maganda daw yung kuwan, yung Samsung, yung kuwan ngayon, talagang may iso mong maayos. At yan mga guys yung kapaligiran ng kuwan nila. Ayan, ng building nila, ayan oh. Oh, di ba? Yan. Yan, may circle pa. May circle pa dyan sa tapat namin, circle. Yan oh. At yan namang mga building na yan, kuwan na yata yan, Kfar Saba o Ramat Gan. Ayan. Itong sa amin, kwanto malapit sa Tel Aviv. Pero yung kuwan na yan, Ramat Gan na yan. Oh. At dyan sa baba namin, may park pa din dyan. Ayan oh, yung may payong na malaki. Di ba? Kaya hindi, walang boring din dito. Maboring lang ako. Eh, lumabas lang ako dito sa bintana. Oh, makikita ko ng kapaligiran. Di ba? Yan. Maganda pag ganitong mainit dito. Pero pag naulan, yan nga, malamig. Pero malamig pa rin ang panahon dito. Paano talaga naka-jacket. Naka-heater pa dyan sa loob, dito kami sa loob. Yan, oh. Dito kami kanina sa likod eh. Ito harap ng building. Yan. Si Lola, wala akong masabi kay Lola. Sa asawa ni Lolo, mabait siya. Hindi nagpapatulong magpalinis. Alinis ko lang dito every Thursday lang. Oh, sitsak lang. Mga 15 minutes lang linis ako. Okay na. Okay na sa kanya. Liit na ng kwarto. Yung kwarto niya at saka yung kwarto ng anak niya, hindi ko nilinisan. Siya naglilinis. Ang pinilinisan ko lang ay kwarto nung si Lolo at saka kwarto ko. Yan, yun ang park. Yun ang ng mga bata, oh. Ayun. Ba? Yan lang. Di ba? Napakaganda pag mainit. Kitang-kita. Pag kulimlim, hindi masyado makita. Hindi ko masyadong maisom. Yan, makikita lang yung mga dumadaan sa sasakyan. Kahit Shabbat dito, parang regular day rin. Kasi hindi naman, totally hindi naman mga religious ang nakatira dito. Hindi tulad dun sa bandang sentro talaga ng Bnei Brak. Talagang wala kang makikita dyan. Mga ganyan sasakyan, na-close.
Ay dito oh, kahit saan oh, may sasakyan. At doon may station pa pala doon ng autobus oh, doon sa dulo na yun oh. Kita ko dito oh. Kita ka na. Masarap maglakad-lakad ngayon. Ayan oh. Dito. Masarap maglakad-lakad, magala-gala. Kaya lang pag Sabat talaga nakakatamad maglakad. On bed lang. More on bed. Ang kwan dito pag tinatamad <laughs> lumabas, depende na lang sa sitwasyon ng kwan mo. Yan. Diba? Yan mga guys, naipakita, at least naipakita ko sa inyo yung labas dito. Ito naipakita ko lang sa Reels. Pero ngayon sa YouTube na, yan, mapapanood nyo. Yan. Diba? At siya nga po pala mga guys, ulitin ko, pakisubscribe na lang ang aking YouTube channel, Junskie Mix Vlog. Iniba ko na yung aking channel. Pagbalik ko dyan sa Pilipinas, yan na rin talaga ang gagamitin ko. Kasi ang mga binibidyo ko naman, mga sari-sari, pamamasyal, paliligo, mga ko ng mga apo ko. Pag ako nandyan na sa Pilipinas. Diba? Ito, outro lang to. Kaya lang, inabot ng 5 minutes para idugtong doon kanina sa panang ko, video ko. At yan mga guys, magandang buhay po sa atin lahat. Paki-comment na lang sa comment section kung anong masasabi nyo. Magandang buhay po sa atin lahat. Bye bye. See you next vlog.